Lakas ng ulan dito. Dito sa ano, sa aming barrio. Ayan, oh. Ang ganda ng laki ng puno na, oh. Dito sa may bahay. Ganda ng mga halaman. Mga halaman kay ganda. Kay ganda ng ating musika. Kay ganda ng ating musika. Sariling atin. Wala na dito yung butterfly. Butterfly is coming to town. Nagpili na naman si Carlo. Bahay kubo, kahoy. Namimili na naman siya.
I really cannot guess how the members or the leadership of the INC would deal with someone.
Someone is coming. Ganda na ng ano.
Feel that way.
Resiko na tanan?
Just described. Let's just leave it at
Resiko na tanan?
Iglesia ni Cristo.
Kamatoy rakan.
Kapayapaan. Kahit na ang dating niya
Kapayapaan.
Nananawagan kami ng kapayapaan dahil sa yun ang naririnig namin kahit sa hindi namin miyembro.
Kapayapaan.
Kung yung mga, kung ano pa ang iniisip nila, kung talagang nakikinig sila sa sinasabi ng ating mga kababayan, hopefully, pahalagahan nila yun, yung sinabi iyon, na baka naman pwede magkasundo tayo pare-pareho, baka naman pwede magkaisa tayo, baka naman pwede magkaroon ng kapayapaan. Wala namang dapat pag-awayan kung tutuusin. Wala namang dapat na dahil lang sa ganito o ganyang issue ay magkasira-sira tayo.
Si Carlo tag. Ay, ang ganda ng sunrise. Umuulan, umaaraw. Sunrise is coming to town. Ay, sus.